So kani o baga-bagaw nimo nagiti mukaon na ni siya mga unom ka sako.
Kanilang isa ka plat.
Mm. Kani sa kaplat lima.
Hmm.
Unom ngadto sa lima, baga-baga na nang iti ana.
Ya.
Pag human sa iti ani, kuha na po kag 14 14 sa buwag na pod.
Sabuang.
14 14.
Timiton lang gagmay.
Oh, pag human na sa 14 14, okay na, nailatid. So kani diri ang plat ug diha
Ah. Wa.
kuha ka diri isa ka pi.
Diha.
Kaluto nimo na tambak diha.
Ah.
Then ang isa pod ka pi diri. Kani isa ka pi pod tambak pod nimong yuta diha.
Tambak.
Oh, so karon pagbalik na pod nimo diri isa ka pi na pod mo na ning agianan.
Ah, Oo, duha kape.
Oh, duha ka pi para lugar.
Mm.
Lugar ang imong pag-agi. So pagkuha na pod, tira na pod ka diri.
Sa ato pa kaning kaning giingon nimo diri nga diri taman ang plat nimo ang iti, iti ab- abot di diri.
Latid na pod ka. Hmm. Oh, diha taman. Bisag di- bisag diri lang dapat nimo ibutang ang iti.
Sa ato pa ang imuhang ang imong kanal ani dili taman dire, diri.
Oh, kani siya diri diri kanal lang ni siya diri padlong diha kay oh, usa ka pi man ako ang labay nimo diri.
Bin bin ah, kanal. Ah, kanal na ni siya.
Oo.
Mm.
Wala na ite.
Diri lang ang iti diya.
Ang kanal.
Bu, bu, kani siya apit ta diri taman ni balukot.
Oh. Mo na oh. So karon, mo plat na na siya, mohabog na siya, mga diri na nataman.
Oo. Abog.
Mga ana na nakahabog ang plat.
No, nangabog naman to kayo.
So kay tungod humok sa daan, luag nga diha yang abono.
Oh.
So pagtanom nimo dili pa na dayon mukaon. Unya na na mahibala na na nimo makakaon na siya sa iti og sa abono kay mukalit na na sa green mo dagko na dayon ang dahon. Diha then ang udlot.
Pero samtang gagmay pa siya nag-abono kag hinubig, abo abo abono ta.
Oh, di sa babaw. Every week kada semana.
Pila ay imong interval, oh week interval.
Oh, bisag kuan lima ka adlaw.
Interval.
Oo. Imong tirahan.
Tim timplada nimo pastor, timplada Ho, di ra di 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 ra isog.
Sa primero sa isa ka sa, sa isa ka banyera, butangan lang na nimo og duha ka tinapa.
Mm.
Kay duha man ni ka container. Tangan nimo ni duha ka tinapa, gagmay pa man ang atsal, first abono nimo, urea og 1620 halo nimo.
Do urea og 20.
Isang urea, isang 16. Oh, 20. Ihalo nimo. Demo ni, kuha kang isa ka tinapa, ibubo duha.
Is, isa ka tinapa
Isa ka tinapang 16, isa po ka tinapang urea.
nga kanang abono din diha tunawon sa isa ka banyera.
Abono di ikutaw diha oh. Oh.
At tabang-tabang pa siya.
Oh, ta kay bago pa man.
Bago pa.
Di mo sa pwede isugo nimo.
Mm.
Kay ang dosage ani duha ka container man eh. 40 liters.
Ah, gagamit kag 16 di ay.
Mm, kani 40 liters ning isa ka banyera.
Oo.
So sa isa ka container ana, isa ra jud na ka tinapa sa first abono nimo para dili isog.
Ang iyang tunawon.
Oh, ang tunawon. Dahil pagkasunod,
Kung 14 pastor, pwede ra ta mo gamit 14 starting.
ah, ayaw sa gamit sa primero. Unya na ka mo gamit og 14, magsugod na siya bulak.
Complete mo ng 14.
Ah.
Kay ang ani.